Magandang araw po sa mga tagapakinig. Naniniwala rin po ba kayo sa dalaw? Ako po kasi, oo, at naranasan ko po ito. Bago ko po umpisahan ang aking kwento ay nais ko po munang magpakilala. Ako po si Diego, 22 years old, tubong Ormoc City. Nangyari po ang mga kakatwang bagay na iyon matapos mamatay ang aking Tita Tonton. Si Tita Tonton ay malapit sa akin dahil siya ang nag-aalaga sa akin noong bata pa lamang ako at madalas akong iwanan ng aking mga magulang sa kanilang bahay. Namatay si Tita Tonton dahil sa isang aksidente. Nasagasaan ito ng jeep habang pauwi galing sa kanyang anak na nasa kulungan. Bago pa mangyari ang mga aksidente na iyon ay tila ba merong mga pahiwatig. Umaga noon ng Huwebes nang utusan niya akong bumili ng toyo. Tipikal kasi na ginagawa niya akong utusan sa kanyang bahay kapag nandoon ako sa kanila. Isa na rin itong uri ng paglalambing sa akin ng aking tiyahin. Agad ko namang sinunod ang kanyang utos at nagbiro pa nga ito. Ang sabi niya sa akin ay sulit-sulitin ko na daw ang mga panahon na nagkakaroon kami ng bonding. At dahil baka sa susunod daw ay hindi na ito maulit. Napakamot na lamang ako ng ulo at nagsabi na hindi naman siguro tita, dahil alam ko masama kang damo at matagal kang mamamatay. Tumawa lamang ito at tila parang wala sa sarili. Kaya naman napatawa na rin ako. Matapos kong bumili ng toyo ay dumiretso ako sa sala nila. At nandun din si Tita Tonton ng mga oras na iyon. Habang nakaupo kaming dalawa ay meron itong ikwinento sa akin. Ayon kay Tita Tonton, napapadalas ang mga paramdam sa kanilang bahay. Kagaya na lamang na may kumakatok sa pinto ngunit wala namang tao. Isa pa ang may tumatawag sa kanyang pangalan. Paminsan-minsan rin daw ay may nakikita siyang taong nakatayo sa harapan ng kanilang bahay. Ngunit ito ay anino lamang na nanggagaling sa ilalim ng pintuan. Nagre-reflect ang anino mula sa labas. At ayon kay Tita Tonton, kung gusto kong makita ang itsura nito ay pwede niya daw itong ipakita sa akin. Ang sabi niya lamang sa akin ay maghintay lang kami ng hanggang alas 5 ng hapon. Bale mga alauna ng tanghali na ng mga oras na nagkwekwentuhan kami. Kaya kailangan ko pang maghintay ng 3 oras. Sa aking paghihintay ay nakatulog ako. At sa aking panaginip ay tila isang bangungot. Nakita ko si Tita Tonton na puro duguan. Humihingi daw ito ng tulong sa akin. Ngunit hindi ko siya matulungan sapagkat malayo ako sa kanya at unti-unti rin siyang nawawala sa aking paningin. Hanggang sa may nakita akong isang lalaking nakasombrero. Pangsinauna ang damit nito at tila mukha pa itong pare.
Hindi ko makita ang kanyang mukha sapagkat kulay itim lamang ito na parang anino. Habang hawak-hawak niya sa leeg si Tita Tonton na animoy sinasakal. Nagising ako nang bigla akong tawagin ni Tita Tonton at tapikin. At pagtingin ko sa orasan ay 4:30 na ng hapon. Dali-dali niya akong tinawag sa salas. At nang makarating kami doon ay itinuro niya sa TV. Refleksyon ng pinto kung saan may mga halaman. At laking gulat ko nang ituro niya sa akin ng isang hindi kapanipaniwalang bagay. Tila may isang aninong nakatayo sa harapan ng aming pinto. At tila nakatingin ito sa amin. Agad kong isinarado ang pinto sa takot. At sabi ni Tita Tonton ay mukhang sundo niya daw ito. Hindi niya daw ito matatakasan at hindi niya rin daw alam kung kailan siya mawawala. Sinabi niya na sa akin ang katotohanan. Nagpatingin na daw siya sa albularyo at binigyan na rin siya ng mga pangontra. Ngunit tila wala rin daw itong epekto. Kaya naman tinanggap niya na lang daw ang katotohanan. Napaiyak ako at niyakap ko siya. At nagwika ako sa kanya na huwag niya sasabihin muli ang mga sinabi niya sapagkat nasasaktan ang aking damdamin. Hindi ko na rin ikwinento sa kanya ang aking napanaginipan sapagkat baka lalo lamang itong madepress. Lumipas ang mga araw at yun na nga ang nangyari. Galing siya sa hearing ng kanyang anak sa Muntinlupa kung saan doon tinatalakay ang kaso nito. Hanggang sa isang buong magdamag na itong hindi nakauwi sa aming lugar. Hanggang sa isang umaga ay may mga dumating na pulis at doon ibinalita ang masamang kapalaran ng aking tiyahin. Nabunggo daw ito ng jeep habang papatawid. Hindi daw ito napansin ng jeepney driver dahil medyo madilim ang kanyang pwesto at ang kanyang tinawiran. Tumalsik daw ito at nagpagulong-gulong. Ngunit agad din naman daw itong bumangon. Ang akala pa nga daw ng driver ay wala lang. Ngunit maya-maya pa ay tila nalagutan na ito ng hininga. Dahil pagbagsak nito sa sahig ay tila diretso na at wala na itong malay. Masakit man tanggapin ang katotohanan ngunit wala na siya sa ating mundo. At totoo ngang merong sundo ang bawat isang tao sa atin. At ito na ang mga pahiwatig na hindi natin mapipigilan. Maswerte na siguro kung mamamatay ang isang tao sa katandaan at sa sakit, sapagkat magagawa mo pang magpaalam sa mga mahal mo sa buhay. Hanggang dito na lang po at nagpapasalamat po ko sa inyong pakikinig. Lagi po ninyong tatandaan, mag-iingat po tayo palagi.